Daddy, akin na lang to. Pwede.
Bakit po?
Dali!
Kasi naboboring ako sa sagot ko sa school.
Putang na itong naboboring eh, ang bulok mo naman. Hirap na hirap ka nga magsulat.
Tapusin mo na yan.
Ay.
Ay.
Ano ga?
Ingay!
May ginagawa ako!
Kiss mo na, kuya.
Oh.
Kiss ka na. Nice.
Ano ga? Nagtuturo ako.
<laughs> Silita ka sa akin.
Sarili.
Dali, tapusin mo na. Dalian mo na.
Walang yari. Iba't ibang! Ay na lang!
Bago matapos sa isang salita.
Dali.
Ay!
Guhit.
Tahimik, tahimik na.
Tuldok. Tuwid.
えええええええ。
Inang Angel, kakaunti na, ari. Garni! Garni, oh!
Ganun letter B. Kaya mo yan. Tara mo. Tara mo.
<coughs> Yun, oh, yan.
Ay, oh. Oh, kaya naman eh. Oh.
A.
Isang letra, 5 minuto.
A. A.
Bago susunod.
A. Ni.
Ngayon, yung bilog, tapos gagawin na lang sa baba.
Bilog, tas may guhit sa baba. Bilog.
Ang dami yung tuturo.
Nakakaunti na, ang dami nagtuturo. Nakakauma. Oh, yan.